Ko, nganong di mo bilib sa ako nga kini mga strawberry ga pula-pula? Mo bilib lagi ko sa imo kung naa kay king size strawberry. Ha, wa gyapon ka ni bilib sa ako bisag halos na ako mga tanong gipakita sa inyo. Ha! Ada, wala ko'y labot sa inyo ha og dili na po ko modahom nga mobilib mo sa akong kaugalingon. Basta ang sa ako ah, mutuo mo sa dili. Tinuod niya among mga tanom diri. Kay garbo man ni sa yuta ni Nicaragua. Di ba napakita naman ako sa inyo ang strawberry? Unya ngano mangita ba mo laig strawberry? Ay kay basin laig variety. Tama! Ay nakasabot ko nga anong dili mo bilib sa ako ah, kay basin siguro wala ko'y king size nga strawberry. Kay katubi akong gipakita sa inyo nga mga strawberry lain is mga gagmay unya lain og mga porma unya kini karon ipakita na ko sa inyo ang king size nga strawberry, dagko, lami, tamis ug mutubo sa init nga panahon. Wala gi ko nagkulang kay tanan mga variety nga tanom diri sa strawberry naa diri ni tubo sa yuta ni Nicaragua. It's just that nakalimot na gyud ko pakita sa inyo sa video. Pero basin dai na pa mo yung mga balaan dira nga mga bere-bere, i-comment dira very very carefully. Ay! Bisag unsa na lagi ninyong buhaton niya, makakatawa na lagi ko sa inyo kay bisag unsa mga comment ninyo diha nga mga lisod nga prutas, mapangitaan na ko pamaagi kay naman mitanom diri. Muadto na puta sa atong king size nga strawberry. 1, 2, 3, go down! Okay guys, padulong na ta dito sa among tanom nga strawberry nga king size, dagko kay siya, promise, lami pagid kayo, tamis. And then gitagaod pag ninyo nga tan-awa gi harvest, ga-harvest ko karon nga gaingnon ko ninyo wala mi in ani nga strawberry nga king size nga dagko nga strawberry. Tan-awa na ko'y basket diri kay karon daghan kita ga-harveston kay daghan kay bunga among strawberry. Go! Hapit na ta, gamay na lay ko. Okay, huy bakilid. Okay guys, so naara atong strawberry. <laughs> King size na siya oh. Namo na akong ingon sa inyo nga super dagko kay siya. Oh, di ba? Inani siya kadagko amo ang strawberry, super dagko and then lami kay na siya, guys. Tanaw sa kung wala may nakaklaro perti na na siyang lumoy na kay na siya. Then, mo ni siya ang pagpatubo sa, mo ni siya ang pagtanom sa kanang kuan, kanang strawberry kay kailangan na siya uhot kay para kung naay mga overripe na magamit gyapon na tong overripe kay para atong buhaton og strawberry jam pangpalaman sa pan. O tan-awa ato ang tanom o. Kini ato na ni siyang pangharbison kay sakto na ni siya pangharbison ang kini. Kini kini na nga overripe na ni siya. Lami na ni kay siya. Ato ni siyang harbison. O di ba perting pulaha, daghan kaayo tag nga harvest, guys. And then na ang punuan o i-close up na to ang kining iyahang unod, kining mga bulak-bulak pa gagmay pa. Mo na siya ang mga linghod. Atong tilawan kung lami ba gid siya, certified lami ba gid siya. O naara, ay naara. Perting lami. Ah, atong i-close up og kaon kay basi mo to. Ah, di man na tinuod. Eh, atong i-close up. Ato nang tilawan. 1 2 3 go. Grabe man kalami. Mura man nagkamay-kamay kay tamis kaayo, sugary kayo. Wa ko'y maingon. Napagid oh. Atong tilawan gyud lami gid siya, guys, I promise.
Ay, inani ka abunda among strawberry, perting daghana, pula kaayo, tanawa atong harbison o pak. Oh, naara, perting lami sa among strawberry. Oh, napagid oh. Daghan kay mig strawberry oy, naunsa naman imong strawberry oy, nagkalala man ang kuan bunga imbis nagkainit kay diri sa Pilipinas, and diri sa yuta ni Nicaragua astang daghana, abunda kay bunga. Daghan kay kog harvest. Go! Lami na pud mo singgit og strawberry. 1 2 3. Go!